Dire na lang mi, mamauli na lang mi. Ay! Ay! Nin! Naunsa man? Naunsa? Ako'y Ginoo ko, Lord.
Nakatamak lagi.
Agoy!
Nakatamak lagi na lang. Baling langoy. Baling langoy.
Ay, ako. Tindog na, tindog na.
Dili man Pinay.
Oo.
Ah, Pinay. Sige.
Tindog na. Saan po ning ka na laging pistol.
Di kay Dili ko
Ay, dito po. Ah,
Naalanganin sa Ang kamang hinoon.
Oh.
Agoy. Pastilan.
Kuy. Basta akong brand.
<laughs>
Lagom.
Adoy, naunsa man po ito pagkabuhatan nimo?
Di, nagtanaw man ko siya nga nagsayaw.
Ay, basi, wa pa ko kalihok ng tarong. Urrrk. Abi na ako magabalance kayo sa mga
Tanaw doon nato ang tuhod.
Naunsa man.
Dili ang kamot na ako ang nakuha na nakuruhan mo o siya na.
Amoy mo yung gitukod.
Wala.
Ah, wala na pula o na ah.
Gamay.
Gas.
Wa gyud ko magdaho mga ko ano. Meron bag legs nga kanang kuan.
Og nakuhaan ako to. Ako agad ito video. Abe abe tanaw.
Oh,
Yan, Tamar Park, walang makita.
Walang tao.
Walang tao, walang dekorasyon, walang display.
Ah, dili sila masyadong nagkuan kay pabagyo-bagyo ya.
Oo. So, ang gagawin natin, mula basta dire, paingon ta og Victoria. Victoria Harbor. Yeah, ang ganda ng weather bay.
Victoria ni Park.
Yeah, ito ay nag-TikTok oh.
Ah, Victoria ni Park.
Walay makita din eh.
Ang ganda ng daan.
Opo. Very nice, nice.
Ah, sayaw-sayaw pag TikTok man sa.
Oo. Pang reels. Ning kamot gid bay. Wa jud tay makita.
Asa ka mo
Dito na.
Admiralty.
Yeah. Dire ko moagi kanay kahoy dire. Wa gyud in taon ning isa display pagka na lang.
Bye bye Tamar.
Kamalasa. Oh,
Hello guys. Manglaag mi kay way tao sa Tamar, way decoration.
Yan. Ano sabi mo? Ano sabi mo?
Ang amo lang dagway ang diya dere.
<laughs> Yan.
Way kuan, way sadya.
Nada.
Way tao, way sadya.
Kaya?
Oh, maayo pa siya kay nagsayaw-sayaw.
Ay pa siya. Dire na lang mi, mamauli na lang mi. Ay! Ay! Nin! Naunsa man? Naunsa? Ako'y Ginoo ko, Lord.
Nakatamak lagi.
Agoy!
Nakatamak lagi na lang. Baling langoy. Baling langoy.
Ay, ako.
Pinay po ha? Pinay?
Tindog na, tindog na.
Dili man kani ang na.
Oo.
Pinay? Ah, Pinay. Sige.
Tindog na. Saan po ning ka na laging pistol.
Di kay dili ko nakatama ko alanganin.
Ay, dito po. Ah, oh. Ingat po, ingat, ingat.
Agoy agoy oh.
Naalanganin siya. Yung kamang hinoon. Agoy. Pastilan.
Iskoy. Hasta akong brand.
<laughs>
Oh. Lagom.
Adoy na sa maputo pagkabuhatan nimo.
Di nagtanaw man ko siya nga nagsayaw. Nati.
Ay, basi, wa pa ko kalihok ng tarong. Urrrr. Abi na ako makabalance kayo sa mga.
Tanaw daw nato akong tuhod.
Unsa man. <laughs>
Dili ang kamot na ako ang nakuha na nakuruhan mo o siya na
Amoy mo yung gitukod.
wala.
Ah, wala na pula o na ah.
Gamay.
Gas. <laughs>
Wa gyud ko magdahom nga ko ano, meron bag legs nga kanang kuan.
Ay. Og nakuhaan ako to. Ako agad ito video. Abe abe tanaw. <laughs>
Agoy, sakit ng kamay ko. Muna ilahang kuan kay ano diri ang pinaka.
Oh. Ang ganda pa naman ng weather. Tama lang, walang bagyo, walang ulan.
Ha?
Tama lang, walang bagyo, walang ulan. Pero na iming langoy, wa man tay tubig. Na, ang langoy, oh, way tubig. <laughs> Sayang, wala ko to nakuha, anda. Ay.
Sakit sa akong kamot dito. Oh.
Pero may ganito kay dahan-dahan ka. Wala, nang itom gid mapuhon itom gid.
Wa gyud ko magdahom mga ilan to.
Ug mapuhon itom gid siya kayo.
Ako lang butangan mo. May laway ko dira.
<sighs> Mayo kay dahan-dahan wa kaning bagsak ina as in diretso.
Ang kaning disgrasya na wa gyud ka kay day.
Oh, di gyud ka kay balo. Na. Mara gani kay wa jud ko kalihok nakita na kung dahan-dahan man ko ka. Abi na kung di ka matumba kay nagdahan-dahan man siya ana oh.
Ang akong tiil ato na kuan siya. Kani nagdanghag lagi.
Na. Mauna ari-ari pa diri wa man di ay display, ikaw hindi na display. Perting tuwara ay tuwa pod ay lukso di ay. Ay.
Manglingkod siya.
Ah, dilingkod ta dito sa unahan.
Kapoy na ko doon.
Luis babae, langoy man. Asa na kay ang nahuli ani na kuan bangus.
Puro ra gid kamera ang akong kit-an.
Oh, kami rang duha.
Kita ra din.
Ah.
Sakit pa.
Agoy, may gani ang imong dire. Kay imo man itong gisubsob.
Dili ang kanila ako nakuan nagtutok.
Sakit. Oh. Ayo.
Mo na disgrasya wa ta kay baw kano sa.
Ay nako. Bali, wa man piling kura doon sa unahan oh.
Dito sa mga lingkod pa ako mga
Nagkapoy ka day.
maagi na ko dito.
Ang na po dire niya musuot ko dito sa ano.
Hi, girl.
Hi! Unya. Oh, di ba ganda? May ano?
Ah, may tao. Basta may tao, may tae.
<laughs> Yun, nakita yung
Wow, ang ganda.
Ganyan ang bilog.
Ang ganda si girl.
Ayan.
Ayan si girl.
Diba? Hanep ay. Oh, jaga jaga sa pink.
Merong
Le harap. Ayan. Oh, asaan ka?
Hi, girl.
Ayan. Oh, ganyan, ganyan lang.
Hi.
Malaki na yan. Para makita natin yung dalawa. Oh, yun.
Ayan. Oh,
Ayan, Tamar Park. Walang makita.
Walang tao.
Walang tao, walang dekorasyon, walang display.
Ah, dili sila masyadong nagkuan kay babagyo-bagyo ya.
Oo. So, ang gagawin natin, mula basta dire, paingon ta og Victoria. Victoria Harbor, yeah. Ang ganda ng weather, bay.
Victoria ni Park.
Yeah, ito ay nag-TikTok oh.
Ah, Victoria ni Park.
Walay makita din eh.
Ang ganda ng daan.
Opo. Very nice, nice.
Ano, sayaw-sayaw pag TikTok man sa.
Oo. Pang reels. Ning kamot goodbye.
Oh, maayo pa siya kay sayaw-sayaw.
Ay pa siya. Dire na lang mi, mamauli na lang mi. Ay! Ay! Nin! Naunsa man? Naunsa? Ako'y Ginoo ko, Lord.
Nakatamak lagi.
Kuy!
Nakatamak lagi na lang. Baling langoy. Baling langoy.
Ay, ako. Tindog na, tindog na.
Dili man kani.
Oo. Ah, Pinay. Sige. Tindog na. Sa puning ka na laging pistol.
Di kay Dili ko
Ay, dito po. Ah,
Naalanganin siya.
Oh.
Ang kamang hinoon. Agoy. Pastilan.
Kuy. Basta akong brand.
<laughs>
Lagom.
Adoy na sa maputo pagkabuhatan nimo.
Di nagtanaw man ko siya nga nagsayaw.
Ay, basi wa pa ko kalihok ng tarong. Urrrr. Abi na ako magabalance kay sa mga
Tanaw doon nato kung tuhod.
Unsa man?
Dili ang kamot na ako ang nagpano na puruhan mo o siya na.
Amoy mo yung gitukod.
Wala.
Ah, wala na pula o na ah.
Gamay.
Gas.
<laughs> Wa gyud ko magdaho mga ko ano. Meron bag legs nga kanang ko.
Og nakuhaan ako to. Ako agad video. Abe abe tanaw.